Sa ating pong mga iginagalang na miyembro ng Lupon, ako po ay tumitindig sa bulwagang ito upang ilahad ang isang masukal na issue ng hindi umano'y kaso po, muli na naman, ng mistaken identity. Ang sangkot po ay isang 62 taong gulang, 62 years old, tubong Baloi, Lanao del Norte, na nagngangalang Mohammad Maca-Antal Said. Nitong nagdaang linggo ay sinundan po ng aming tanggapan ang kaso ni Tatay Muhammad. Araw po ng Huwebes, ika-10 ng Agosto, papunta ng Kuala Lumpur, Malaysia, si Tatay Muhammad ay harangin ng mga tauhan ng Bureau of Immigration sa NAIA Terminal 3 matapos magkaroon ng alert ang kanyang pangalan. Agad pong inaresto si Tatay Muhammad at ikinulong sa Building 14 ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa, isang temporary detention facility ng National Bureau of Investigation. Sa investigasyon po, natuklasan ng NBI International Airport Investigation Division na mayroong 9 na warrants of arrest para sa isang Muhammad Said, also known as Ama Maas, na tugma sa pangalan at pagkakakilanlan ni Tatay. Ang mga hindi mapabubulaan ng katotohanan. Una, makikita niyo po dito, Ginoong Pangulo, masdan po natin ang larawan ng sinasabing wanted Muhammad alias Ama Maas sa kaliwa at si Tatay naman sa kanan. Kayo na po ang humusga kung iisang tao po yan. Tingnan nyo naman po, ay kalayo-layo po talaga. Pangalawa, taong 2018, nang mapagkamalan rin bilang wanted si Tatay, pagbaba ng airport galing sa kanyang biyahe sa ibang bansa dahil sa kanyang pangalan. Hinuli at pinusasan din. Ngunit dahil walang mabigat na dokumento at patunay ay nirelease din kagad ng NBI. Pangatlo, mismong National Bureau of Investigation ang nag-issue ng clearance noong 2018 at 2019 na nagpapakita ng no derogatory record ni Tatay. Pang-apat, ayon po sa pamilya Said, simula 2001 hanggang Oktubre 2011, ay nasa Saudi Arabia si Tatay. Ngunit ang nasabing krimen na kinasasangkutan ni Ama Maas ay naganap noong July 2011. At ito po, Ginoong Pangulo, ang matinding pasabog. Panglima, taong 2016 pa lamang ay lumabas na ang mga balitang napatay na sa engkwentro si Ama Maas. Ito po ay engkwentro pagitan ng puwersang militar ng gobyerno, operasyon nila sa Sulu. Ginoong Tagapangulo, paanong mapipiit sa bilangguan ang isang individual na may NBI clearance na no derogatory record? Malayang nakalabas-pasok sa bansa ng ilang ulit, wala sa Pilipinas sa panahong sinasabing nangyari ang mga krimen, at higit sa lahat, malayong hindi tumutugma ang itsura ng akusado na ayon po sa mga balita ay 7 taon nang naulat na patay. Dahil lamang po kapangalan niya yung Muhammad Said. Ginoong Tagapangulo, nais ko pong bigyan diin na marami pa ring butas ang ating polisiya sa information sharing sa pagitan ng mga ahensya. Meron po ba tayong teknolohiyal na infrastruktura para sa harmonized, integrated at interconnected na sistema ng gobyerno? Ang pinakamahalagang punto po ay ang pagsusuri ng ating sistema at polisiya para sa ating mga ahensyang nagpapatupad ng batas sa pamamagitan ng pagbibigay ng tumpak na kritikal na impormasyon sa paghuli sa mga aktwal na kriminal. Ang kaso po ng mistaken identity ay hindi makatwiran, hindi makatarungan at hindi makatao. Hindi na po ito katanggap-tanggap, lalo na sa panahon na bumubuhos ang technology at innovation. Kung nais natin ibalik ang buong tiwala ng publiko at patatagin ang pundasyon ng isang makatarungang lipunan, wala na pong Pilipino ang matutulad sa kapalaran na sinapit ni Tatay Muhammad. Ginoong Pangulo, nakalulungkot po itong isipin sapagkat ito po'y may halo na namang diskriminasyon na inyo pong ipinaglaban sa panahon ng inyong pinalakas ang Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Ito na naman po ay isa na namang Lamat. Isa na naman po itong pag-uusapan ng mga kapatid sapagkat tayo po ay pinamumugaran na naman ng mga, maswerte na lang po si tatay at hindi siya binahayan ng bala. Na katulad po sa nangyari doon sa isang bata sa Navotas. Ito po, mahal na Ginoong Pangulo, ay inilalapit ko po sa ating lupon upang mabigyan po ng hustisya ang matandang Muslim na ito, na Tagalanaw, na sa mga oras na ito, Ginoong Pangulo, ay naghihimas ng rehas, na wala, nakakulong pa rin po siya. Inilapit po namin to sa korte. Ang sabi ng korte, kailangan pang dumaan sa proseso. Hindi ko na po maintindihan ano pang proseso ang kailangan. Eh, patay na pong matagal yung suspect na sinasabi nila. Kaya po, Ginoong Pangulo, nasa inyo pong mga kamay, bilang kayo po ang ama ng Bangsamoro, hinihingi po namin ang hustisya para kay Tatay Muhammad. Maraming salamat po.